Nakatakda nang isagawa ang special election sa Oriental Mindoro sa darating na December 8 matapos mabakante ang posisyong iniwan ni Congressman Teves sa Kongreso kasunod ng kanyang mga kasong kinasasangkutan. Si Robin Posas para sa detalye ng balita.
Pinal ng bakante ang posisyong naiwan ni dating Congressman Arnolfo Teves Jr. matapos matanggap ng Commission on Election o COMELEC Chairman George Garcia ang Certificate of Permanent Vacancy at ang resolusyon calling for special election mula sa House of Representatives. Ang nasabing special election ay magaganap sa 3rd Legislative District of Negros Oriental sa ika-9 ng Disyembre ngayong taon. Iyan ay upang mapunan ang naiwang posisyon ng nasibak at dating mambabatas na si Arnie Teves. Aprobado na rin ng COMELEC en Banc ang mga araw na may kaugnayan sa aktibidad sa nasabing special election. Sa isang pahayag, maaaring magpasa ng Certificate of Candidacy o COC ang mga nais tumakbo sa posisyon simula November 6 hanggang November 8. Maaaring magsimula sa pangangampanya ang mga tatakbo mula ika-9 ng Nobyembre hanggang ika-7 ng Disyembre. Matatandaang napatalsik si Teves sa Kongreso matapos nitong hindi sumipot sa House of Representatives at hindi gampanan ang kanyang tungkulin at masangkot sa kasong pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Idineklara din ang dating mambabatas bilang terrorism ng Anti-Terrorism Council. Para sa Eurotv News, John Robin Posas, sumasaludo sa bawat Pilipino.